So ayun guys, ngayon guys, i-share ko sa inyo itong DIY brooder na ginawa natin, no? So ang gamit natin dito is carton ng sigarilyo lang, yung malaki. So andito na yung mga days old chicks natin. Yun, masisigla na. May nilagyan ko ng ilaw. Ito ko pinadaan, tapos ay pagkain na din. Yun. So ganito lang kasimple yung ginawa kong brooder. So para lang to sa mga days old. So pagdating ng mga weeks nito, ililipat ko sila sa gagawin kong brooder. So ngayon dito lang muna sila. So dito may naka-incubate pa tayo ng mga itlog. So yan. Naka-incubate pa yung mga itlog dito. Yan. Dito naman meron pa yan sa loob. Masisigla na sila.
Naka. Na na na. Lami kining kuan na kay nago ni sa gatas ning kuan na niyo, kining pizza.